Nararamdaman mo bang parang ang mga pagpapala ng Diyos ay hindi umaabot sa iyo? Parang ginagawa mo naman ang lahat, nagdarasal, nagsisimba, naglilingkod, nagbibigay. Pero bakit tila hindi mo nararamdaman ang saganang biyaya na ipinangako ng Diyos? Nakakapagod, hindi ba? Minsan, hindi mo maiwasang magtanong, ano bang mali sa ginagawa ko? Bakit parang may pumipigil sa biyaya ng Diyos sa aking buhay? Isipin mo ang isang gripo. Sa ilalim nito may nakahanda ng malinaw, malamig at sariwang tubig na kayang magbigay buhay at magpalamig ng iyong uhaw. Ngunit paano kung barado ang gripo? Kahit gaano karaming tubig ang gustong dumaloy mula rito, hindi ito makakarating sa iyo dahil may harang. Ganyan din ang nangyayari kapag may mga bagay na humaharang sa daloy ng pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ang tubig ng kanyang biyaya ay nariyan, patuloy na dumadaloy, ngunit hindi mo ito maramdaman dahil may nakaharang. Ang tanong ngayon, ano ang mga hadlang na iyon? Pwedeng hindi mo napapansin, pero baka ikaw mismo ang may hawak ng mga bagay na pumipigil sa daloy ng kanyang biyaya. Nakakatakot isipin, hindi ba? Pero alam mo bang hindi ang Diyos ang nagpipigil ng kanyang biyaya? Ang katotohanan ay siya ay laging handang magbigay. Ang daloy ng kanyang pagpapala ay bukas at masagana. Ito ang hamon para sa araw na ito. Handa ka bang tingnan ang sarili mong puso? Handa ka bang harapin ang mga bagay na maaaring ikaw mismo ang naglalagay bilang harang? Ang ating mga kasalanan, maling relasyon, pagiging maligamgam, at pagwawalang bahala sa kanyang salita ay ilan lamang sa mga maaaring nagiging hadlang. Pero ang maganda rito ay ito. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Tayong lahat ay dumadaan sa ganitong sitwasyon. Ngunit ang susi ay pagkilala at pagsuko. Kapag inamin mo sa Diyos ang mga harang na ito, Siya mismo ang mag-aalis ng mga ito. Gaya ng sinasabi sa Awit 51:10, "Lumikha ka ng isang malinis na puso sa akin, O Diyos, at maglagay ka ng bagong espiritu sa loob ko." Ngayong araw, sama-sama nating tuklasin ang pitong palatandaan na humaharang sa pagpapala ng Diyos. Ang bawat punto ay magbibigay liwanag sa mga blind spot sa ating espiritual na buhay at tutulungan tayong alisin ang mga harang na iyon. Kaya't huwag kang bibitaw dahil sa dulo ng mensaheng ito, maaari mong maranasan ang masaganang daloy ng biyaya ng Diyos sa iyong buhay tulad ng isang gripo na napalaya mula sa bara. Handa ka na bang buksan ang daluyan ng biyaya?
Pangunang senyales, pagpapatuloy sa kasalanang inalis na ng Diyos. Isang malamig na umaga nang matagpuan ni Jacob ang sarili niya na nakaupo sa isang tahimik na parke, mahigpit na hawak ang isang maliit na sobre. Ilang linggo pa lang ang nakalilipas mula nang ipagdiwang niya ang isang napakalaking tagumpay sa kanyang buhay. Isang bagong trabaho na tila sagot sa kanyang mga panalangin matapos ang maraming taon ng paghihirap. Ramdam niya ang kalayaan, ang paggaan ng loob na parang binigyan siya ng Diyos ng panibagong simula. Ngunit sa loob ng sobre na iyon, nakatago ang isang lihim na akala niya ay iniwan na niya sa nakaraan. Isang maliit na tiket sa sugal mula sa imbitasyon ng isang kaibigan. Isang bagay na pinangako niya sa sarili na hindi na niya muling hahawakan. Tinitigan ito ni Jacob, kabadong-kabado ang puso. "Bakit ko ito kinuha?" tanong niya sa sarili. Isa lang naman itong walang kwentang bisita, isang maliit na taya. Ano bang masama kung balikan ang nakaraan, kahit saglit lang? Ngunit sa likod ng inosenteng tanong na iyon ay ang nakakatakot na katotohanan. Muli niyang binubuksan ang isang pintuan na matagal nang isinara ng Diyos. Unti-unting lumalabas ang katotohanan na parang isang sinulid na biglang nalalaglag mula sa pagkakahabi. Habang nakaupo si Jacob, bumaha ang mga alaala, mga taon ng maling desisyon, mga relasyong nasira, at mga gabing hindi makatulog dahil sa pagsisisi. Naalala niya ang araw na lumuhod siya sa harapan ng Diyos, umiiyak, humihingi ng tawad, at nangangakong hindi na babalik sa kanyang mga maling gawain. Pero ngayon, narito siya, muling naghahanda na buksan ang pinto ng kanyang nakaraan. Hindi ba't ito ang babala sa Kawikaan 26 verse 11? Kung paanong ang aso ay bumabalik sa kanyang suka, gayon ang mangmang na inuulit ang kanyang kamangmangan. Sa bawat minutong nag-atubili si Jacob, naramdaman niyang ang bigat ng kanyang nakaraan ay muli siyang hinihila, pabulong na nagsasabing, "Pareho ka pa rin." Pero totoo nga ba iyon? Nabigo ba ang biyaya ng Diyos? O si Jacob ang nabigong magtiwala sa kalayaang matagal nang ibinigay sa kanya? Pangalawang senyales, pagtatago ng maling relasyon o kaibigan. Tahimik na nakaupo si Leah sa likod ng simbahan, pinipilit intindihin ang sermon tungkol sa kabanalan at pagsuko sa Diyos. Ngunit habang pinapakinggan niya ang mga salita ng pastor, hindi niya maiwasang maalala ang isang bagay na bumabagabag sa kanyang puso. Lihim niyang tiningnan ang kanyang telepono at may nakitang mensahe mula kay Jay, ang matalik niyang kaibigan mula pa noong high school.
Si Jay ay isang taong palaging nagbibigay ng aliw kay Leah, isang taong masasabi niyang laging nariyan. Ngunit alam ni Leah na si Jay ay may masamang impluensya sa kanya. Madalas siyang hinihikayat nitong lumiban sa Bible study, magpunta sa mga lugar na hindi nararapat at gumawa ng mga bagay na alam niyang hindi kaaya-aya sa Diyos. Sa araw na iyon, isang linya mula sa sermon ang tumama sa puso ni Leah. Kung sino ang madalas mong kasama, siya ang makaka-impluensya sa iyo. Naalala niya ang babala sa Unang Korinto 15 verse 33. Huwag kayong palilinlang, ang masasamang kasama ay sumisira ng mabuting ugali. Bigla niyang naisip ang mga panahong sumama siya kay Jay at napansin niyang unti-unti siyang nagiging kampante sa kasalanan. Sa halip na hilahin ko siya papalapit kay Kristo, ako ang nahila niya palayo, bulong niya sa sarili. Sa gabing iyon, nanalangin si Leah ng may mabigat na puso. Sinabi niya sa Diyos ang kanyang takot at kahinaan. Alam niyang kailangang pumili. Manatili ba siya sa maling relasyon o piliin ang mas mahalagang relasyon niya sa Panginoon? Sa gitna ng kanyang dasal, naisip niya, kaya ko bang isuko ito kung ang kapalit ay isang mas malalim na koneksyon sa Diyos? Sinabi niya sa Diyos ang kanyang takot at kahinaan. Alam niyang kailangang pumili. Manatili ba siya sa maling relasyon o piliin ang mas mahalagang relasyon niya sa Panginoon? Sa gitna ng kanyang dasal, naisip niya, kaya ko bang isuko ito kung ang kapalit ay isang mas malalim na koneksyon sa Diyos? Pangatlong senyales, pakikinig sa tao higit sa Diyos. Bata pa lang si Ana, palagi na niyang pinapangarap na maging guro. Alam niya sa puso niya na iyon ang nais niyang gawin at naramdaman din niya na iyon ang tawag ng Diyos sa kanya. Ngunit isang gabi sa hapunan, habang kasama niya ang kanyang pamilya, biglang lumabas ang usapan tungkol sa kanyang plano. "Ana, hindi praktikal ang pagiging guro," sabi ng kanyang ina. "Ang dami-daming trabaho dyan na mas malaki ang kita. Bakit hindi ka mag-nurse o mag-engineer tulad ng pinsan mo?" Sumang-ayon ang kanyang ama at dagdag pa nito, "Kung susundin mo ang pagiging guro, baka mahirapan ka sa buhay. Ayaw naming magdusa ka." Nang gabing iyon, tahimik lang si Ana. Mahal niya ang kanyang pamilya at nirerespeto niya ang kanilang opinyon. Pero habang nag-iisip siya, tila may bumubulong sa kanya. "Sila ang pamilya mo. Dapat mo silang sundin." Kaya't binaling niya ang kanyang pansin sa mga kurso na iminungkahi nila kahit hindi niya nararamdaman na ito ang plano ng Diyos para sa kanya. Sa isip niya, baka naman tama sila. Alam naman nilang mas mabuti para sa akin, hindi ba?
Paglipas ng mga taon, naramdaman ni Ana ang unti-unting pagkukulang sa kanyang buhay. Nasa kanya ang magandang trabaho, mataas na sweldo, ngunit bakit parang may kulang? Sa isang prayer meeting, tumama sa puso niya ang binasa ng pastor, "Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituturo niya ang iyong mga landas." Kawikaan 3 verse 5 to 6. Biglang naalala niya ang mga panalangin niya noong kabataan niya, noong malinaw pa sa kanya ang tawag ng Diyos. Pero paano na ngayon? Pinili niyang sundin ang boses ng tao kaysa sa boses ng Diyos. Habang nananalangin siya, napagtanto niya na hindi pa huli ang lahat. Sa unang pagkakataon, lumapit siya nang may buong pananampalataya sa Diyos, handang magtiwala at muling sumunod sa Kanya. Pero tanong niya sa sarili, "Kaya ko bang talikuran ang komportable kong buhay at ituwid ang direksyon ng aking lakad?" Pang-apat na senyales, pag-ibig sa mundo. Nakatanaw si Michael mula sa bintana ng kanyang opisina sa ika-30 palapag ng isang mataas na gusali. Malayo na ang narating niya mula sa simpleng buhay sa probinsya. Ang kanyang mesa ay puno ng papeles, kontrata at bank statements na nagpapakita ng tagumpay na pinaghirapan niya sa loob ng maraming taon. Para sa marami, siya ang simbolo ng tagumpay. May bahay, mamahaling kotse, at mataas na posisyon sa trabaho. Pero sa kabila ng lahat ng ito, bakit parang hindi siya masaya? Isang gabi, habang inaayos niya ang kanyang bagong mamahaling relo, biglang bumagsak ang kahon nito sa sahig kasama ang isang lumang kwaderno. Nang binuksan niya ito, nakita niya ang isang maikling tala na isinulat niya noong kabataan niya. "Diyos, ikaw ang una sa buhay ko." Natawa siya ng bahagya, iniisip kung gaano siya kaseryoso noon. Ngayon, parang ibang tao na siya. "Wala naman sigurong masama sa tagumpay, hindi ba?" Tanong niya sa sarili. Ngunit sa loob niya, alam niyang may bagay na mali, parang may puwang na hindi kayang punan ng anumang materyal na bagay. Kinabukasan, sa gitna ng isang pagtitipon sa simbahan, narinig ni Michael ang mensahe mula sa Unang Juan 2 verse 15. "Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ang pag-ibig ng Ama ay wala sa kanya." Biglang parang tumama ang mga salita sa puso niya. Naalala niya kung paano unti-unti niyang pinalitan ang Diyos sa buhay niya ng mga materyal na bagay, kayamanan, at pansamantalang kasiyahan. "Kaya pala kahit anong makuha ko, parang hindi sapat," bulong niya sa sarili.
Sa araw na iyon, naupo siya ng tahimik at nagdasal. "Panginoon, patawad kung nawala ang focus ko. Tanggalin niyo ang anumang humahadlang sa akin na mahalin ka ng higit sa lahat." Ngunit isang tanong ang bumagabag sa kanya. Handa ba akong bitawan ang mga bagay na ito kung iyon ang kanyang nais? Panglimang senyales, pamumuhay ng maligamgam. Maagang nagising si James, umupo sa kanyang paboritong upuan at kinuha ang kanyang tasa ng kape. Habang iniinom niya ito, napansin niyang malamig na pala ang kape. Napangiwi siya. "Walang lasa. Hindi ko ito maubos," sabi niya habang inilapag ang tasa. Nagsimula siyang magbasa ng kanyang Bible, pero hindi nagtagal ay inabot niya ang telepono at binuksan ang social media. Habang nag-scroll siya, napansin niyang parang wala nang gana ang kanyang quiet time sa Diyos. Ang dating init at sigasig na nararamdaman niya sa panalangin ay unti-unting nawala. "Siguro sapat na yung makarinig ng sermon tuwing Linggo," bulong niya sa sarili. "Hindi ko naman kailangang maging sobrang aktibo sa pananampalataya basta't hindi ako gumagawa ng masama." Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang hindi ito tama. Parang may kurot sa puso niya tuwing may naririnig siyang mga patotoo ng Kristiyanong may masidhing pagmamahal sa Diyos, mga taong nag-aapoy ang pananampalataya. Isang linggo, habang nakikinig si James sa sermon, binanggit ng pastor ang Pahayag 3 verse 16, "Kaya't sapagkat ikaw ay maligamgam at hindi mainit o malamig, isusuka kita sa aking bibig." Ang bawat salita ay tila tinik na tumama sa kanyang puso. Napagtanto niya na ang buhay niya ay parang malamig na kape, hindi malamig na nakakapresko, pero hindi rin mainit na nagbibigay init sa iba. Naalala niya kung paanong noong una siyang nakakilala sa Panginoon, nagbabaga ang kanyang pananampalataya. Lagi siyang nasa prayer meeting, may sigasig sa pagbabasa ng salita ng Diyos at handang maglingkod sa anumang paraan. Pero ngayon, bakit tila parang wala na siyang gana? Napaluha siya sa panalangin, "Panginoon, patawarin niyo ako sa pagiging maligamgam. Bigyan niyo ako ng bagong sigasig para sa inyo. Ayoko nang maging kalahating Kristiyano." Ngunit habang iniisip niya ang mga hakbang na kailangang gawin, tanong niya, "Handa ba akong magbago at talikuran ang komportableng buhay na ito para mag-alab muli para sa Diyos?" Pang-anim na senyales. Pagtanggi sa karunungan.
Si Carlo ay isang batang punong-puno ng pangarap. Isang araw, inalok siya ng kanyang tiyuhin ng trabaho sa ibang bayan. Magandang kita, maraming oportunidad at tila perpektong sagot sa mga pangarap niya. Ngunit bago pa man siya tumanggap ng alok, sinabi ng kanyang pastor, "Carlo, ipanalangin mo muna ito. Huwag mong kalimutan ang gabay ng Diyos sa mga desisyon mo. Hindi lahat ng oportunidad ay tama para sa atin." Tumango si Carlo, ngunit iniisip niya, "Mukhang ayos naman ito. Sigurado akong ito na ang tamang landas." Agad niyang tinanggap ang trabaho nang hindi man lang nanalangin o humingi ng payo mula sa ibang mananampalataya. Nang dumating siya sa bagong bayan, nagulat siya sa bilis ng takbo ng buhay. Madali siyang naakit sa marangyang pamumuhay ng mga tao sa paligid niya. Unti-unti, nawala ang oras niya para sa Diyos. Wala nang Bible reading, wala nang panalangin. Sinabi niya sa sarili, "Babawi na lang ako kapag settled na ako." Ngunit habang lumilipas ang mga araw, pakiramdam niya ay naliligaw siya sa buhay. Isang gabi, habang naglalakad pauwi mula sa trabaho, napansin niyang nakarating siya sa isang eskinita na hindi pamilyar sa kanya. Wala siyang dala ni mapa, ni kompas, at sa loob ng ilang minuto, naglakad siya ng paikot-ikot, sinusubukang hanapin ang tamang daan pauwi. Napagtanto niya sa gitna ng kalituhan, "Ganito rin ang nangyari sa buhay ko. Wala akong direksyon dahil hindi ako nakinig sa payo ng Diyos." Naalala niya ang Kawikaan 9 verse 10. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan at ang pagkakilala sa banal ay kaunawaan. Napagtanto niya na sa kabila ng kanyang katalinuhan at kakayahan, hindi pa rin sapat ang sarili niyang kaalaman upang magtagumpay sa buhay. Napaluha siya, nanalangin at humingi ng tawad sa Diyos. Sa gabing iyon, isang bagay ang naitanong niya sa sarili. Handa na ba akong talikuran ang kayabangan at magtiwala muli sa karunungan ng Diyos? Pangpitong senyales, hindi pagsunod sa katotohanan. Si Ethan ay palaging nakangiti at tila tagumpay sa paningin ng iba. Sa loob ng mahabang panahon, naitago niya ang katotohanan tungkol sa kanyang negosyo. Ginagamit niya ang galing sa pagsasalita upang itago ang hindi tamang transaksyon na ginagawa niya sa ilalim ng mesa. Iniisip niya, "Hindi naman siguro mahalaga. Kung walang nakakaalam, hindi ako kailangang magbago." Ngunit habang tumatagal, naramdaman niyang ang bawat hakbang ng pandaraya ay parang isang mabigat na tanikala na dahan-dahang pumipigil sa kanyang kalayaan. Sa gabi, tahimik niyang iniisip, "Hanggang kailan ko ito maitatago? Hanggang kailan ko maitatanggi ang katotohanan?"
Hindi niya maikaila na kahit sa gitna ng lahat ng tagumpay, tila may bagay na nawawala sa puso niya, ang kapayapaang hindi maibigay ng anumang bagay sa mundo. Ngunit mas pinili niyang tumahimik. Alam niya ang totoo, pero natatakot siyang harapin ito. Isang araw, nagising siya sa isang masakit na realidad. Isang kasamahan niya sa negosyo ang nakatuklas ng kanyang pandaraya. Sa isang iglap, nagbago ang lahat. Ang tiwalang matagal niyang binuo ay nawasak. Ang reputasyon niya na inaakala niyang matibay ay biglang bumagsak. Sa gitna ng gulo, naalala niya ang mga salitang madalas niyang naririnig noong bata pa siya sa Sunday school. "At makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." Juan 8, verse 32. Biglang tumama sa kanya ang malalim na tanong. Paano kung ang pagiging totoo ang mag-aalis ng lahat ng bigat sa buhay ko? Pero handa ba akong harapin ang kahihiyan para lamang sa kalayaan? Habang nakaupo siya sa dilim ng kanyang silid, sa gitna ng kawalan ng pag-asa, ang kapayapaan ay tila isang hakbang na lang. Ang tanong ay, magpapakumbaba ba siya upang tanggapin ito? Habang nagmumuni-muni ka sa mensaheng ito, maaaring iniisip mo, ano ba ang humahadlang sa akin ngayon? Bakit parang hindi ko nararanasan ang ganap na kapayapaan at kalayaan na ipinangako ng Diyos? Marahil ito'y isang kasalanang tinatago mo, isang maling relasyon na hindi mo pa kayang bitiwan, o marahil simpleng pag-ayaw na harapin ang katotohanan. Kung totoo ito, hindi aksidente na naririnig mo ang paanyaya ng Diyos ngayon. Sinasabi sa Santiago 4 verse 8, "Lumapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo." Ang Diyos ay hindi malayo. Naghihintay siya na lumapit ka ng may pagpapakumbaba, handang isuko ang anumang harang na humahadlang sa daloy ng kanyang pagpapala sa iyong buhay. Huwag mong hayaang ang takot, kahihiyan o pride ang pumigil sa iyo na lumapit sa Kanya ngayon. Ang tanong na dapat mong sagutin ay ito. Handa ba akong bitawan ang lahat upang maranasan ang kalayaan at biyayang ibinibigay ng Diyos? Hindi mo kailangang hintayin ang perfect moment. Ngayon mismo, sa simpleng panalangin ng pagsisisi, maaari kang magsimula. Ang hamon ko sa iyo ay ito. Isa-isang ilista ang mga bagay na maaaring humahadlang sa iyong relasyon sa Diyos. Dalhin mo ang mga ito sa panalangin at humingi ka ng lakas upang ito'y talikuran. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos na nag-aalok ng katotohanan ang siya ring magpapalaya sa iyo. Lumapit ka sa Kanya at mararanasan mo ang Kanyang yakap ng biyaya. Tapos na ang panahon ng pagkatali. Ngayon na ang panahon ng pagsuko. Handa ka na bang gawin ang unang hakbang patungo sa kalayaan?